Magandang araw guys. Ngayong araw na ito ay pupuntahan natin yung isang lugar na daan dito na hindi pwedeng daanan kung ikaw ay pupunta ng Calaca at Lemery going to Batangas. Kung ikaw ay naka 4 wheels. Ito nga palang lugar na ito, ito yung isa sa magandang pasyalan o magandang stopover dito sa may Twin Lakes, Tagaytay. Yan. At ang makikita natin ay ang baba ng Taal. Yan. Dito sa may Twin Lakes. Kaya maraming tumitigil dito. Dito ngayon tayo guys magsisimula. Papunta tayo doon sa Diokno Highway na hindi pwedeng daanan ngayon. Sa ngayon, ito yung lugar kung kayo ay dadaan dito. Ito yung matatanaw nyo pa yung Taal. Kung kayo ay papuntang Nasugbu, ito yung tinatawag na Tagaytay Nasugbu Road. Itong kinapopwestohan natin. Yan. At dito tayo magsisimula dahil sa ngayon, yan, nag-sightseeing lang tayo dito sa isa sa magandang stopover dito sa may Taal Lake. O, Twin Lake pala. Yun. Ngayon guys, larga na tayo. Yan, at andito na tayo ngayon. Bumalik na tayo. Papunta ngayon tayo ng tinatawag na boundary dito sa lugar ng Nasugbu Tagaytay Road na ito, o yung hatian ng Cavite at Batangas. Yun yung tinatawag na boundary na yun. Yun yung merong arko na Welcome to Nasugbu. Yan po yun. At ito nga pala, sa pagkagabi ay maraming nakatigil dito. Kaya medyo dahan-dahan lang po tayo dito. Gawa nga ng pupunta sila dito sa may Twin Lakes na ito. Ayan, sa may kanan na yan, marami pong pumaparking dyan pagkagabi. Kaya medyo ingat-ingat lang po dyan, baka tayo makasabit. Yan. Yung kanan po na naman na iyon, yan yung papuntang kay Titingga. Yan. At sa lugar na ito, yan, medyo ingat pa rin. Gawa nga ng marami pa rin na aksidente dito. Katulad yung nasa kaliwang truck doon. At meron pa rin dito sa may itaas. Yan, paglusong dito, sa may lugar na ito, ay medyo Maano po yung kurbada dito. Medyo maraming na-aksidente nitong nakaraan. Kaya dahan-dahan lang po kapag ka po tayo ay dumadaan sa mga gantong lugar. Makita nga natin dito, pagkaahon natin dito sa may kanan ay meron pa ditong sasakyan na hindi pa naaalis. Mga ilang linggo na rin yan, eh. Nakaisang buwan na yata. Yan, pagtaas dito. Kaya pong kung nandyan po kayo sa may kanan, ay dahan-dahan kayo dahil baka hindi nyo mapansin. Yan, paglampas nyo ng Petron na ito, merong kotse na nakasalpak dito eh.
What?
Yan. Yun ang nakabalandra sa kanan. Yan. Baka po hindi nyo mapansin, masabitan nyo. Yan. At ito na guys, yung bakahan. Yan, itong lugar na ito, yung tindahan ng mga baka dito sa boundary. Ito yung palatandaan na malapit na kayo doon sa dadaanan doon sa may papuntang Calaca at Lemery. Ito guys, ang sinasabi ko sa inyo kanina, ang boundary na welcome to Nasugbu. Yan yung diretso. At dito tayo sa kaliwa. Mapansin nyo guys, dito yan, oh, may nakalagay dyan na hindi pwedeng daanan ang lugar na ito. Yun. Yan guys, oh. May nakalagay na advisory dyan sa kaliwa at temporary close dyan sa may kanan, at nakalagay po rin dyan kung saan tayo posibleng dumaan. Nakalagay po doon ay pwede tayong dumaan doon sa may Palico, Balayan, Calaca, Lemery. Yan, dyan po tayo ngayon iikot sa lugar na iyan. At babaybayin nyo po yan yung Nasugbu Tagaytay Road para marating nyo yung unang rotonda na madadaanan nyo na kung galing kayo ng Tagaytay papuntang Nasugbu. May Jollibee po yon sa may rotonda na yon, at yun yung palatandaan kung saan kayo kakaliwa papuntang Balayan, Tuwi, Calaca, Lemery, yan, at papuntang Batangas City. Yan, dahil nga po yung lugar na ito ay hindi po pwedeng daanan. Yun yung sabi. Bakit ba hindi pwedeng daanan itong lugar na ito? Tingnan muna natin. Pero bago yan, sightseeing muna ulit tayo dito sa may tulay. Yun oh, maganda. Kung makikita nyo, kita dyan yung parte ng Calaca at Nasugbu sa kanan. Yan. Mahaba kasi ni yung lugar na yan. Maganda ang sightseeing dito sa may tulay na ito. Yun. Diretso tayo.
Yan. Bakit kaya hindi nga pwedeng daanan to? Tingnan natin doon kung ano lang ba yung po pwedeng makadaan. Yan. Itong pagtawid na ito guys, sa may tulay na ito, ito ay parte na ng Calaca. Yan o, may nakikita naman kayo dyan, Calaca. Yan. Ito yung papuntang Lemery.
Wow!
Yun. At ito ang ibang, alam kong tawag dito, yung Payapa eh. Payapa at ang yung tawag nila dati dito sa lugar na ito. Sa Diokno Highway na ito. Itong taas na ito ay, ang alam ko, Payapa yung tawag nila. Yun. Dire-diretso tayo. Noong mga dinadaanan pa ito ng mga truck, malimit ding masira yung tulay na yon, yung tinigilan natin yon. Saka yung mga gilid nga na ito. Kaya hindi na nito pinapadaanan ng mga truck na malalaki. Lalo na yung mga trailer. Kaya umiikot sila sa malayo. Doon sa talagang daanan, galing ng Balayan, paliko na yan. Dahil nga ang daan na ito, yan, ganyan lang naman to eh. Yan. Two lane lang sa lubungan. Yan. Kaya medyo makipot yung lugar na ito. Parang ito yung pinakatuktok nito eh. Nasa gilid na ito. At sa lugar nga na ito ay medyo dahan-dahan lang. Gawa ng itong mga lusong dito ay yung mga kurbada po ay masyadong otso o yung masyadong pilipit. Kaya ingat-ingat po tayo dito. Ang maganda lang dito kapag kayo nagta-travel, lalo na pagka nakamotor, yan, kitang-kita nyo yung mga magagandang view, kaliwa at kanan. Yan o. Papansin nyo may mga kotse rin naman, saka may jeep ng mga nakatigil pa. At makita nyo sa lugar nito, may signage pa. Yan o, slow down, right lane, closed due to road slip. Yun. Ito na pala siya, 50 meters na lang daw guys. Yan o, slow down tayo. Yan. Ito guys, yung sinasabing gumuhong daan dito. At mapansin nyo, may mga nakaharang talaga. Hinarangan talaga ito para walang makadaan na at baka bumigay pa rin yung lugar. Ito, temporary road close. Yan, talagang motor lang ang motor lang ang pwedeng dumaan. Ito siya sa may kanan guys. Oh, ito. Ayan. Yan yung bumigay. Tingin ko maganda naman yung pagkakagawa. Pero siguro dahil nga yung sa lupa, dahil nitong mga nakaraan July ay halos 2 linggong sunod-sunod na malakas ang ulan dito sa lugar ng Batangas. At alam naman natin sa may lugar ng Manila, Bulacan na yan, binaha rin itong mga parteng July na ito. Hindi naman ganong kalakas yung bagyo.
Talagang malakas yung ulan, dire-diretso na halos walang tigil. Maaaring yun yung dahilan kaya lumambot yung lupa doon sa may lugar na yon. Kaya itong lugar na ito guys ay hindi talaga pwedeng daanan kung kayo ay pupunta ng Batangas City. Manggagaling kayo dyan ng Tagaytay. Yan, kung kayo pupunta ng Batangas, Lemery, Calaca, ay hindi nyo po pwedeng madaanan yan kung kayo ay naka 4 wheels. At ang posibleng madaanan lang guys ay yung kanina nga na tinuturo doon na Paliko. Yan, kapag dating doon sa Paliko, ang palatandaan po doon ay rotonda na mayroong Jollibee at Caltex. Kakaliwa po kayo doon papuntang Tuwi, Balayan, Calaca, Lemery, papuntang Batangas City. Yan, yun po yung madadaanan nyo dyan sa lugar na yan kung kayo ay pupunta ng Batangas. Yon. Pero siyempre yung Nasugbu naman, wala namang problema yon. Ito lang po talaga yung patawid dito sa may Lemery na ito. Kumbaga ito yung pinaka-shortcut eh kapag dadaan ka ng Lemery. Yan. Hanggang dito na lang tayo guys sa lugar na ito at babalik na rin tayo. Yan. Sightseeing muna ulit tayo ng konti bago tayo bumalik. Yun oh. Ganda ng view dito. Yan oh. Sightseeing, sightseeing lang. Guys, motor lang po pwedeng dumaan dito ah, sa lugar na ito. Diokno Highway. Yan. Yung kung tatawid talaga kayo, papuntang Lemery. Motor lang ang po pwedeng dumaan. Pagdating ng 4 wheels, hindi po pwede. Kaya kung kayo ay magluloop, yan, papunta dito, Cavite Loop, Batangas Loop, yan. Makakadaan pa rin naman kayo sa gilid dito pag nakamotor. Yon. Kaya bumalik na tayo guys dahil nga tiningnan lang natin to. Itong lugar na ito, kung ano ba lang yung po pwedeng makadaan. Nakita naman natin, motor lang ang po pwede. Nagkasya kasi ako. <laughs> Yun lang guys. At ayan guys, sightseeing lang tayo dito kapag pupunta na lang dito. Yan, dahil nga pabalik na ako. Yun. At papasok na rin sa work para hindi malate. Yung ibang nagsasakay guys nga pala, mayroon kasing nagsasakay din pala eh, kagagaling dyan ng Lemery. Pag nagsakay po kayo, ay automatic dito lang po kayo bababa pala sa may lugar na ito na may mga jeep dito. Kung kayo po naman ay galing din dyan, yung mga nagsasakay, mangyayari niyan, dobleng sakay po kayo kung kayo ay babiyahe dito. Kasi nga, yan, pagdating dito, bababa kayo, tapos tatawid kayo, maglalakad na lang po kayo dito pa kabila.
At meron po uling jeep na nag-aantay dito. Minsan tricycle. Kung kayo po naman ay galing dyan ng boundary, yan, may nag-iintay na jeep doon. Magta-tricycle kayo papunta dito sa may lugar na ito. Doble pamasahe guys. Yan, medyo magastos ngayon kung kayo ay mag-uuwian. Dahil nga po hindi pa madadaanan yan. Yun. Katulad na lang ng van na yan. Oh. Yun. Ganyan lang po guys. Medyo mahirap-hirap ngayon ang biyahe dito kung kayo ay mamamasahe. Yan. Posible na mapalayo rin kayo ng daan. At kung may mga van naman na iba yung daan na hindi dadaan dito, mas maganda. Kasi ang alam ko may ibang dumadaan sa rota. Katulad ng papuntang Calamba na yan, papuntang Star Tollway. Yan, doon ang iba dumadaan, lalong-lalo na yung mga nakaban. Yan guys, hanggang dito na lang guys ang aking video. Yan, salamat sa inyong panonood at sa mga susunod na update ko dito kung ito ba ay ginagawa na at kung kailan matatapos. Salamat sa inyong panonood. Thank you.